Napakabilis ng araw, ano? Lunes na naman, nakakaloka. <laughs> Hello Philippines and hello world! Magandang magandang araw po sa ating lahat. Pagkatapos ko nga magawa lahat ng gawaing bahay at iginayak ko ang aking anak, heto na at papasok na siya sa school. Sana po ay lagi tayong pagpapalain ng ating Panginoong Diyos sa araw-araw. At siyempre, lagi tayong magpapasalamat sa Kanya kahit mahirap ang buhay, pero masarap mabuhay. At lagi natin pakakatandaan, i-enjoy lang natin ang ating buhay araw-araw. At hena nga at mag-uumpisa na ako magtrabaho. Pagdating ko nga kaya na sa Gapan, ubod ng traffic, nakakaloka. 40 minutes yata ako na traffic dyan. Hinapon tuloy ako ng uwi, nakakaloka, kasalanan yan. <laughs> Kakaloka. Mabuti na lang at natapos ko lahat ng pasyente ko, ay napakadami. So ayan at alas 4 na ako nakauwi at sinundo ko na ang anak ko. Diyos ko Lord, ang itsura ng anak ko, mas mukhang pagod pa sa akin, <laughs> nakakaloka. So ayan at magluluto na ako at maglalaba, nakakaloka. <laughs> At syempre, mag-uumpisa na ako magluto ng ulam. Aba, wala yung paborito kong parte ng bangus, nakakaloka, hinanap ko nga. Aba, humanda ka sa akin bukas, girl, ookrayin kita. <laughs> Kakaloka ka. Tapos yung talong puro may sira, palibhasa hindi ako yung kumuha. Nakakaloka talaga. At hena nga, at hinanda ko na yung bawang at saka luya. At nag-uumpisa na nga ako maggisa, inuna ko yung luya, pagkatapos isinunod ko yung bawang para pak na pak ang lasa. At syempre, nilagay ko na yung bangus at nilagyan ko na ng patis at saka suka. <laughs> At syempre, hindi mawawala ang paminta. At ang pampalasang vetsin, syempre tatakpan hanggang kumulo ng kumulo ng kumulo. Saka ko inilagay ang talong, ampalaya at saka sili. So ayan nga't lumabas muna ako para bumili ng ulam ni Maron. Dito nga lang yan sa tapat namin, bilihan ng pritong manok. Nagustuhan kasi ni Maron yung gravy dyan, masarap daw. Heto nga ang mga binebenta nila. Yung isang buo nga sana ang bibilhin ko, kaya lang baka hindi namin maubos at napakalaki. <laughs> At heto nga, tinanong ko ang anak ko kung gutom na. Abay, gutom na gutom na daw. Eh, pasensya na anak, napakadami ko pang ginawa.